The long wait is over for Cebu Leg next concert tour nila Sarah Geronimo at Bamboo. Kung saan nga ay spotted na ngayong umaga sa airport. Kasama ni Sarah si Matteo at ang buong glam team niya para sa pinaka-exciting na concert ngayong gabi. Kaya naman hindi magkamayaw ang mga fans ni Sarah na lapitan siya upang magkaroon sila ng pagkakataon na makapagpa-picture man lang kahit sandali lamang. Kahit pa mahigpit ang security na nakapalibot sa kanila ay pinagbigyan niya talaga ang mga ibang tagahanga nito basta may pagkakataon lamang. Pero ang ibang naroroon ay kontento na sila kahit sa malayo nilang nakukuhanan si Sarah, ang importante ay nakita nila ulit ang kanilang iniidolo. Alam naman nating lahat kung gaano ka-grateful si Sarah sa lahat ng mga blessings na dumadating sa kanya ngayon, lalong-lalo na ang mga concert tour niya with Bamboo, at may mga upcoming ganap pa ayon na rin sa kanya noon pagkatapos nitong magbalik entablado after pandemic. Kaya naman hindi nakataka-taka kung bakit sa kabila nito ay malakas pa rin ang hatak niya sa kanyang mga solid fans. Ang popstar royalty na si Sarah Geronimo at ang rock icon na si Bamboo Mañalac ay handang-handa na talagang nang magsimula sa isang lokal na tour, na maghahatid ng kanilang inaabangan na unang concert collaboration sa mga mahilig sa musika sa iba pang lokasyon sa buong Pilipinas. Sinimulan ng Dynamic Duo ang kanilang concert series noong seventh ng July sa Smart Araneta Coliseum, kung saan labis na ipinahayag ni Geronimo ang kanyang paghanga sa kanyang dating co-coach sa reality television singing competition na The Voice of the Philippines. At ngayon nga ay nasa Cebu na si Sarah, pero hindi pa natin nakikita si Bamboo kung nasa Cebu na rin nga ba ito.
It's amazing to know how Sarah handle her career now, palagi tayong ginugulat ng kanyang mga ganaps, and kudos to Matteo for being there for Sarah kahit saang concert pa yan, talagang hindi pwedeng wala siya. It's good to know na talagang may nag-aalaga sa kanya sa kabila ng ng sunod-sunod na mga events niya. Marami ang sumasaludo rin kay Matteo sa kanyang tapang, dedication ng love na meron siya kay Sarah G.
Hi, Sarah!